Start na tayo dito after lunch. Nandito tayo kay Sir Ray Briones, Spartan Game Farm. So, mayroon silang Spartan Black na pure, 10,000 each. Tingnan natin.
Tayo na, kain na tayo.
Tara. Kain na muna tayo.
Dito guys, tingnan natin at kilatisin ang kanilang mga pure Spartan Black. Iba-iba yung price kasi iba-iba din yung laki. So, enjoy tayo sa panonood at magkilatis tayo ng mga manok ni Sir Briones.
Reserved na, paid na siya. Ganda. Yun ang kay Sir Ray Briones, Spartan Game Farm. Lipat naman tayo sa kabila. Carlos Tumpalan Game Farm. Sir, magkano po yung mga dala niyong manok? 7,000. 7,000. Ano pong mga lahi nilang dala?
Ito po ano, Gilmore Bulik po yan.
Gilmore Bulik yung dala ninyo. Tapos,
Sweater gray.
sweater gray. Tapos yung isa,
Ano po yan, yellow leg
yellow leg hats naman yon. Yun ang kanilang mga dala. Tapos yun ang kanilang presyuhan. Dito po magkano?
2.5 po.
2.5. Ano naman po sila?
Milsim Black, tapos saka Gilmore.
Milton Black tsaka Gilmore ang kanilang dala. Thank you, sir, ha. Next naman po tayo is sa Bicol Golden Crown Game Farm. So, ayun. Bicol Golden Crown Farm. So, ito yung kanilang mga dalang manok at saka yung presyo. 5K sweater. Ganda.
F1 Radio. Radio talaga sila.
Ano? Kami ko may cross na. Boss, anong mga linyada yung mga kaway cross nyo?
Ito yon from BGC. Bicol Golden Crown Farm. Dito tayo sa mga white Tabuk Kalinga. Kay Congressman Lawrence Waknang. Crowsland Game Farm. Tanong natin maya-maya yung price. Busy lang silang konti. So, 45. Yun ang kanilang presyohan. 45 siya.
Ng white.
45 daw yun. Ito. 10. Doon, 45. 25.
25.
Dito sa kanila is 25. Tama, 25. Tapos dito, 10. 10 naman. Tapos dito, 1.5. Ilang months na sila?
3 months.
3 months. Okay, 3 months. Yun ang kanilang mga dalang manok from Crowsland Game Farm. Lipat naman tayo sa kabila. Tingnan natin kung saan. Dito tayo, medyo maraming tao dito. Kay Jojo Gatlabayan, Antipolo Rizal. Hi, sir. Ito yung kanilang mga dala.
Tapos ito.
Punta lang po ako dito para sabi ko busy po dito.
Magkano po dito, sir?
20 po sa ano natin, pure natin na barnet. 50 po dun sa mga pure na ano, broodcock.
15 dito.
Ayan po. Yung radio natin, 40, nasa baba. Pure po na radio.
Sa nasa taas, 50.
Opo, yung mga Bruce Barnett.
Okay. So, 50 sila yung nasa taas. O, diba? Yun ang presyo, yun ang presyohan nila dito kay Sir Jojo. Honey 888 Game Farm naman ang ating pinasyalan ngayon. Ito yung kanilang mga dala. Sir, magkano? Magkano? Nabili mo na? Napili mo na?
Ha?
Napili mo na?
Apat na babae.
Isang mga hands-on yung mga breeder. Pag-aalaga, pagbebenta, hands-on sila. Ayun sa picture, ayun sa personal. Alam ko mabibitin kayo dito kay Sir Honey Yu sa kanyang mga manok. Pero balikan nyo ako at bibigyan ko kayo ng mga presyo at saka yung mga breeds niya. Okay? See you ulit!